Biglaan ba ang hindi pagpaparamdam ng partner mo sa'yo? At nagtaka ka na lang ba kung bakit hindi na siya tumatawag, text o chat sa'yo? At nararamdaman mo rin na may kakaiba na sa kanya. Kaya ngayon, kung gusto mo na hindi tuluyang masira ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo, lalong-lalo na kung LDR kayong dalawa, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo para ikaw ay palaging tatawagan, i-text o i-chat ng partner mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta dapat buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At dapat wala kang pagdududa o pagdadalawang isip sa mga ganitong usapin nang sa ganon mapadali po ang talab nito. Napakasimple at napakadali pong gawin at ito'y napaka-epektibo na ritual. Basta gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng bote, bote ng soft drinks o bote ng mineral. Basta malinis po na bote ang gagamitin natin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido. Ako ay palagi mong tatawagan, i-text o i-chat araw-araw. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, i-roll ang papel at saka ilagay ito sa loob ng bote na inihanda mo. At pagkatapos ay maglagay ka rin ng isang kutsarang asin at dahan-dahanin nyo lamang po ang paglagay ng asin sa bote na inihanda mo. At nang malagay mo na ang papel at ang asin, hawakan ang bote. Hawakan ang bote sa dalawang kamay mo, ilapit sa baba mo. Pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos ay itago itong bote, pwedeng takpan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. Basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago itong ritual hanggang 7 araw at dapat araw-araw nyo pong ibulong ang nakasulat sa papel hanggang matapos ang 7 araw. At pagkatapos ng 7 araw ay pwede mo nang itapon ang laman ng bote. At kung nagustuhan mo ang epekto nito at palagi na siyang tumatawag sa iyo, ay pwedeng ulitin ang paggawa nitong ritual. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.